Sangkaterbang naipon na barya, ipinambili ng lalaki ng second-hand na van para sa kanyang negosyo. Aakalain mo ba na ang barya na madalas na ini-ismol at itinuturing na pampabigat sa ating mga pitaka ay nagamit ng isang lalaki na pambili ng isang second-hand na van? Paano ito nangyari? Eto. Sa isang video, makikita ang isang lalaki na si Rolly na nakaupo sa ibabaw ng isang nakatumbang laundry basket at kapansin-pansin ang sangkaterbang mga baryang nagkalat sa sahig na ginagamitan na ng pala upang tuluyang mailabas. Ngunit hindi pa yun ang lahat ng mga barya ha, na meron ng lalaki ha, dahil pati ang compartment ng kanyang motor ay ginawa na rin niyang alkansya. Ayon sa isang pahayag, nanggaling daw ang mga barya mula sa PisoNet business ni Rolly na may tatlong branches. Bukod pa rito, meron din daw siyang mga kliyente na nagpapaset up ng computer at nagpapagawa ng computer shop na barya ang ginagamit pambayad sa kanya. Kung kaya naman hindi nakatakataka na nakaipon ito ng ganong karaming barya. Ngunit gaano naman ba kalaki ang suma total ng mga barya na yon? Ang mga barya na naipon ni Rolly sa loob ng 3 buwan ay umaabot lang naman ng tumataginting na 115,000 pesos. Anya, dinadagdagan niya lang ang mga naipong barya para mabili ang second-hand na van na gagamitin niya raw para sa kanyang negosyo. Samantala, ang tip naman na ibinigay ni Rolly para makaipon ng pera ay sipag at disiplina. Mas pinaiiral niya raw ang practicality at nag-i-invest lamang sa mga bagay na makakatulong para sa kanyang self-improvement. Ikaw, ano-ano mga techniques mo ang ginagawa para makaipon ng pera? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.